What's up mga kamundo? For today's vlog ay tara, samahan nyo kaming gumala sa Tokuyama Zoo mga kamundo. At yan mga kamundo, nagbas nga lang kami papunta dyan sa Tokuyama Zoo. At yan, nandito na nga tayo sa Tokuyama Zoo mga kamundo. Ayan, andyan na rin pala si paring Mark mga kamundo. Ayan mga ating mga kasama. Yan, Tokuyama Zoo. At yon, pumasok na nga tayo dito sa Tokuyama Zoo mga kamundo. At yan, nagbayad na nga tayo ng ticket mga kamundo. Sa halagang six hundred fifty yan pala mga kamundo yan. Makakapasok ka na dito sa Tokuyama Zoo.
We're Filipinos, of course, we're prepared.
At yon mga kamundo, ito nga ang aming first destination.
Ay, nanay. Wow, laki. Nasa si Umbak.
Yan, napakalaking elepante mga kamundo. First time ko makakita talaga ng elepante mga kamundo.
Wow.
Yan, napakalaki. Wow, talagang mapapawaw ka mga kamundo.
Picture.
At yan, hindi mawawala syempre yung picture-picturean natin mga kamundo.
Picture, picture. Oh.
Yan, yan, nagkanya-kanya naman kami posing dyan mga kamundo.
I'm a Filipino, of course. I like to post everything.
O diba ang cute ni Erica? Talagang napapa-up course talaga siya. At yun mga kamundo, yan oh, meron nga tayo nakita dyan. Hindi ko na alam pangalan yan mga kamundo, nakalimutan ko na. At yan, meron din mga squirrel mga kamundo, yan oh, naglalabasan sa lungga. At meron ding mga unggoy, kauri natin, charis. At yon, merong crane, mga ibon, tapos yang ibon Adarna. O diba? <laughs> At yan mga kamundo, meron ding owl.
Oh.
At yan, yung tropa natin.
Oy! Nag-basketball ah.
Yan, naglalaro siya ng basketball.
Wow, papakitang gilas si Utol ah.
Ayan oh, di ba nagpapakitang gilas mga kamundo.
Tol, saan ka na nga dyan? Boom!
O, di ba? O, shoot mo, three point.
Three point.
At yun mga kamundo, meron din yung matanda at meron pinakamalaking unggoy dito mga kamundo. At yun mga kamundo, meron din diyang hippopotamus. Yan, laki ng muka. Yan. Tapos meron ding usa mga kamundo. At syempre, meron ding ostrich, tapos mga zebra mga kamundo. Yan, talagang first time ko lang nakita yan. Yan. At yon, meron din tiger, mga lion, diba, mga tulog mga kamundo kasi sobrang init yan. Ayan, napakalawak talaga ng zoo na yan mga kamundo. At yon, makikita nyo dito, napaka-cute ng mga penguin na yan. At yung isa, oh, sumisid pa nga, ayan mga kamundo. Nagpa-cute pa sa camera natin mga kamundo. Yun, kita nyo naman, kawaii ne, sugoy ne. At meron ding koi fish dyan mga kamundo, di mawawala yan sa kanila. At ito na nga, meron din polar bear na napaka-cute.
I am a Filipino. Of course, isang taon na ako dito sa Japan. Pero, hi, kore, daijoubu desu. Aking alam.
Ay, sa tunay lang talaga mga kamundo, yun lang ang alam kong isagot sa aking mga senpai <laughs> mga kamundo. Nihongo Musukashi ne. At yun mga kamundo, meron din ditong mga cute na hamster mga kamundo na pwede mong hawakan at pakainin mga kamundo. Yan, di ba? Yan, pinapakain lang natin yung mga kamundo. Tapos yan, oh, mahahawakan mo na sila. O, di ba? Ang babait mga kamundo. Ang cute mga kamundo. Tapos yan, bibili lang kayo dyan ng ano, pagkain nila, yung mga dahon, one hundred yen lang mga kamundo. Yan, mapapakain nyo na yung mga cute na hamster na yan mga kamundo. So, ang dami rin mga bata dyan na mga nagpapakain mga kamundo. Talagang natutuwa kasi sila dyan dahil ang cute. Siyempre, meron din kabayo mga kamundo. At yun, ito na nga yung elepante kanina mga kamundo.
Pag gumulong yan,
Yan, pauwi na kami niyan at yan, nakita namin pinalabas ng ano, ng caretaker. Yan, oh. Tapos naglagay nga ng ano dyan, pagkain mga kamundo. Ayun, oh, kita nyo noon. Wow, ang cute mga kamundo. At nagkayaan na nga ang team na kumain sa labas. So, sa part two ko na lang ipapakita yung mga kamundo. Stay tuned lang kayo mga kamundo. Maraming salamat sa panonood. Hi, Jane! Matane!